Magandang araw po mga ka-garden. Uh, nandito po ako sa isang parte ng aking taniman. Uh, ito po ay uh, pomelo po. Bali nakita ko po ngayong umaga lang may bulaklak na po siya. Bali naitanim ko po ito nung twenty twenty-one, kaya three years na po niya ngayon. Ito po yung uh, kauna-unahang bulaklak niya. Yan, ang ganda po niya. Tapos, ang exciting po dito ay uh, itong bagong idinugtong ko po, uh, buhay na po. Ito po yung nabibili sa fruit stand na seedless orange. Bali, uh, nagkataon po na may kasama po yung tangkay po yung uh, nabibiling seedless orange, kaya sinamantala ko po kasi fresh pa yung tangkay niya. Uh, dali-dali ko pong idinugtong. Yan po yung ano, buhay na naidugtong ko, kasi marami po ito, kaya lang yung iba namatay dahil naulanan. Hindi po kasi nagsasaksis yung graft kapag nababasa yung uh, igrinap dahil mabubulok po. Binalutan ko po ng dahon ng saging para hindi po matusta dahil napakainit po dito sa amin. Tapos uh, may nauna po akong naidugtong, mas malaki na po siya. Dito naman po sa kabilang side. Yan po siya oh. Malaki na. Halos isang dangkal na po. Bali dalawang buwan pa lang po ito na naidugtong ko. Binalutan ko rin po ng dahon ng saging at saka plastic para hindi po matusta ng araw. Bali, uh, ang original po nito ay isang variety lang po na grafted na pomelo. Ito po yung original. Tapos, uh, may nauna na po akong idinugtong dati. Ibang variety din po ng pomelo. Matamis din po siya. Saka malalaki. Ito po. Bali, ito po yung uh, yung pinagdugtungan. Hindi na po makita kasi kinain niya, kinain na niya po yung uh, itong sanga na pinagdugtungan ko. Kaya parang iisang sanga na lang. Tapos kung mapapansin niyo po, yung dahon niya iba dito sa dinugtong ko na ibang variety. Yan, magka, magkaiba po. Ganun din dito po. Pag lumago po ito, Uh, ang ibang dahon niya, dahon ng orange. Saka pag namunga po ito sa isang puno, tatlong uh, citrus na variety, isang orange, saka dalawang variety ng pomelo. Kaya maganda po siya kapag talagang uh, napuno po ito ng bunga, iba-iba po yung itsura ng bunga niya. Uh, hanggang dito na lamang pong muli mga ka-garden. Sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel para lagi po kayong updated sa mga bago kong videos, lalo na dito sa mga tanim ko dito sa aking garden. Hanggang sa muling video po mga ka-garden. Maraming salamat po sa panonood.